Pick-up na sinunog sa Umingan, Pangasinan, kinilala na ang pag, uh, natukoy ang pag-aari uh, nito mula sa isang taga na Cuyapo, Nueva Ecija. O, kaya lang nawawala pa pala yung negosyante. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Freddy.
Magkatuwang ang ginagawang malalimang investigasyon ngayon ng Umingan Police Station at Cuyapo P N P hinggil sa sinunog na pick-up kamakalawa ng gabi sa poblasyon East Umingan. Sa report ni Umingan O I C Chief of Police Major Kathleen May Awingan, ang may-ari ng nasabing pick-up ay isang negosyante na kinilalang si Michael Lagrana ng Cuyapo, Nueva Ecija na umano'y dinukot ito ng ilang armadong kalalakihan sa Cuyapo gabi ng Lunes. Habang ang kanyang sasakyan naman ay sinilaban sa poblasyon East Umingan, subalit nang madatngan ng mga otoridad na nagliliyab, nakalak ito at dahil sa mabilis na responde ng pamatay sunog, hindi natupok ang kabuuan ng pick-up at natira ang harapang bahagi ng sasakyan, partikular sa parte ng makina. Sa ngayon, nagpapatuloy pang investigasyon at paghanap sa biktimang si Lagrana. Ito si Freddy Fajardo, Aris thirty-eight, nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Freddy.